So mga lods na ako dahil lami Nga kan sa sindangan Nga swak kayo sa imong budget o bulsa Kaning nanay -nice tabay Tap si Lugan Din he, makapili jud kag Mga pagkaon na goods for you Available diri ila ang mga best tap si Lugan Sama sa Sisling Sisig Vipares Lumi Tusilog Lung silog Pork silog Corn silog lung silog ug uban pang silog Nga na ay itlog oh. So, daghan kag kapilian mga lods So ang among ipili diha kay kaning sisling sisig with rice The perfect mong good kayo ni eh. pang recover ba sana los na to nga timbang aw mapasarap o oh, mapalami jud ang imong kaon diri mga lods kay ano namian yeah, kaayo ang ilang mga pagaon for sure mabusog yung ka ug naabot sila eh, free soap diha nga bulalo lami sad kaayo and wait there's more kabalo ba mo nga 24 hours silang upin diri mga lords sudi so, mabalaka kung magutman kay ni gabi eh. eh pwede ra mo dumdum diri sa ilang area ang ilang location o pwesto no, na lang sa luyo sa St. Joseph Building ug tapa din he ang Nikos Computer Center and Enterprises na nice na ba top silugan alright bunal sa panagkaon dream mga lords let's go Yahoo!